Move it, ma'am? Oo.
Kay Maricor?
Oo. Jerry?
Ay, hindi.
Hindi, Jerry ako.
Baliw ka yata eh.
<laughs> Ako na po yun. <laughs> So mag-o-open tayo ng apps. For to this video ay gagawa tayo ng video, no? Kung magkano nga ba talaga ang kitaan bilang isang Move It Rider. So itong gagawin ko guys ay extra income ko lang naman to or part-time job. So titignan natin kung magkano nga bang kikitain natin sa loob ng ilang oras lang. Ilang oras na tayo. So ang bala ko ay hanggang alas 4 lang, no. So ngayon 12:14. Alas 4 lang kasi nga may pasok pa tayo mamayang 6:30. So dapat meron pa tayong pahinga. So kung napapansin nyo, no, so naka-offline pa tayo. So ngayon, okay, ready na ba tayo? So ready na. Ready na ba? Let's go. So online tayo. Ching! Yan. Antayin natin na may papasok na booking. Okay, meron agad. Napakabilis talaga. So yun. Puntahin na natin. Tara, let's go. Pupunta tayo ng Block 11, no, sa Veterans Road. To, Veterans Road pala to. Tara, let's go. Ito yung unang booking natin, no, sa araw ng Sabado. 12:17 ng tanghaling tapat. Hopya. Right. So malapit na tayo guys.
Kay Maricor yan.
Move it, ma'am? Oo.
Kay Maricor?
Oo. Jerry?
Ay, hindi.
Hindi, Jerry ako.
Ah, oo.
<laughs> Okay po. Ako na po yun. Shower cap, ma'am. Gagamit pa kayo? Hindi na. Ayun na, ma'am. Ah, bayad agad? Okay na, ma'am. Ang unang booking natin ngayon ay drop off niya ay dito sa may Glorieta, Makati. Kakaliwa tayo rito. So malapit na tayo sa drop off.
Alright. So dito na tayo sa drop off. Eh, ma'am, sige ma'am, hawak kayo. Yeah. May sukli pa kayo, ma'am. Ha? Ay, salamat po ha. <laughs> So may second booking tayo guys. So andito tayo ngayon sa BGC, no. Lumipat tayo ng pwesto dahil wala pumapasok doon. So may nakuha tayo rito. Ito yung second booking natin. Marami kasi nagtatanong, no? Lalo na sa akin, no? Pagdating sa, kasi katulad ko, katulad nito, pag uwi ko mamaya nito, pagpasok ko sa trabaho, dami nagtatanong, boss, magkano ba kinikita sa ganong oras? Magkano ba kinikita mo bilang part-time job, no? So ngayon, papakita ko sa inyo, so share ko sa inyo kung magkano kikitain natin nito hanggang alas 4. So hanggang alas 4 lang tayo. Tanong ng tanong kung magkano daw ba ang kinikita natin. Sir. Ma'am Joanne po. Ayun. Meron, ma'am. Ito ba? So guys, so nahatid na natin yung ating second booking. So meron na naman tayong pangatlong booking. So andito pa rin tayo sa Guadalupe, Makati. Ito yung pangatlong booking natin sa oras na ito. Ang oras ngayon ay 1:18 ng tanghali. Ang hirap lang dito, puro one way. Yan. Andun na yung pipick upin mo, pero kailangan mong umikot. Right. Ikot tayo. Robert, sir? Ayun. Dito tayo, sir. So ito yung pangatlong booking natin, guys. Ito, sir. Okay na po. So ito yung pang limang booking natin, guys, no? So palagay ko last na to kasi malulobat ako, wala akong dalang power bank at wala ring charger itong ating motor.
Pero papalagyan ko to, no. Kung hindi man, so bibili tayo ng power bank para sa ganun, no, tuloy-tuloy. So ang oras natin ngayon is mag alas 3 pa lang. No, palagay ko di na tayo abot ng alas 4. So andito tayo ngayon sa San Juan, Santolan Road. So meron tayong pipick upin dito. Alright. Sana abot yung ano natin, battery natin. So share ko lang sa inyo kung magkano yung abutin natin ngayon, no? Nag-start tayo kanina ng alas 12. Kung hanggang saan na lang yung battery natin, hanggang doon na lang din yung vlog natin. <laughs> Ang bihira, oh. So sana kaya pa to. Kapon?
Hindi ako nakabiyahe kahapon eh. Ikaw, bumiyahe ka?
Hindi, ano lang ako? Every other day lang ako. Dito pa.
Kuya.
Eh, sige po.
Thank you.
Okay, ma'am. Salamat po. Ngayong oras na to. Ngayong oras na to ay sa, anong oras na ba? Sa 3:13, no? So 3:13. So nag-offline na tayo. 3:13. So saktong ano to. So pwede pa naman sana kasi ang limit ko hanggang alas 4. Kaya lang yung cellphone natin ay malulobat na at wala akong dalang power bank. So next time, no, papalagyan natin to ng power USB charger, no, yung itong motor na ginagamit, or magbabaon tayo ng power bank. Kaya sa ngayon, no, hanggang 3:13 muna tayo, saktong alas 3 kasi kanina pa ako nag-offline. So mamaya pakita ko sa inyo kung magkano yung kinita natin ng 12, 1, 2, 3. So tatlong oras. Tatlong oras. So gusto ko pa sanang kumuha, kaya lang baka abutin tayo ng ano eh, malulubat na eh, no? So uwi na tayo.
Sa medyo ano pa kanina, medyo tumagal yung pasok ng booking, no? Akala ko ako lang, iniisip ko baka apektado yung account ko dahil minsan lang tayo bumabiyahe, no? Kasi every other day lang tayo. Kasi nung isang araw bumiyahe ako, kailang bumuhos yung ulan. So nakadalawang booking lang ako, umuwi na. Kaya doon ko sana gagawin yung vlog na to. Kaya lang di natuloy, gawa ng biglang bumuhos yung ulan. Pero ganun pa man, no, maraming maraming salamat sa mga nanonood ng video na to. At kung ngayon lang kayo napadpad sa channel ko, makahingi lang ng konting suporta, no? O pakipindot lamang yung subscribe button at yung notification bell para ma-update kayo sa mga bago kong i-upload na video. So maraming maraming salamat guys. So dito lang yung vlog natin. So mamaya pala papakita ko sa inyo yung ano, yung kinita natin. Mamaya pagka nakakuha tayo ng medyo maluwag, hihinto tayo para maipakita ko lang sa inyo. Marami kasing nagsasabi, merong nagtatanong, iba-iba kasi sa comment section, no, sa group ng mga Move It, no, maraming grupo eh. Maraming grupo. <coughs> Excuse me po. So mas maganda kasi yung mai-share natin na yung mayroong video at yung katotohanan talaga. Mahirap kasi yung sabi-sabi lang kasi minsan eh, medyo yung ibang magko-comment eh sinasamahan ng kayabangan eh. Pero ito guys, no, so ito sa akin lang to. So personal experience na mai-share ko lang sa inyo kung magkano talaga ang kinikita. Magkano kinita mo, boss? Oh, mga tanong na ganun eh. So kaya naisip kong gawa na lang ng video para pag tatanong, oh boss, magkano kinita mo sa loob ng 3 oras? So meron tayong maipapakita. Mahirap kasi yung sasabihin mo kasi dito kasi nagdidepende talaga, sa totoo lang, nagdidepende sa'yo yung kikitain mo. Kung masipag ka, siyempre mabilis ang pasok.
Pero depende rin kasi sa area yan eh. Hindi pare-pareho. Meron kasing area na minsan hindi pinapasukan ng booking. So kailangan mong lumipat. Tulad ng kanina, no? So medyo matagal-tagal tayong pinasukan ng booking. Kailangan muna nating umabante, no? Kasi simula saan ba ako kanina? Simula E. Rodriguez, pinasukan tayo ng booking dito na sa may ano eh, sa may San Juan eh. Kaya hindi talaga pare-pareho. So ako po ay hindi eksperto, no? Ako po ay baguhan lang dito sa Move It. At kung meron mga pagkakamali, no, pag-message lang po kayo dyan po sa may comment section, no, para mabasa ko. At siyempre maitama natin kung saan tayo nagkakamali. Alright? So tayo pauwi na. So andito na tayo ngayon sa Ortigas. Wow, CF Moto NK400, right? Tama ba? Tama, NK400 itong maganitong tunog. Pakita ko na sa inyo kung magkano ang kinita nga natin. Kung magkano ang kinita natin mula alas 12 hanggang alas 3, no? So ang oras natin ngayon ay 3:52. Pero kanina pang alas 3 nag-offline na tayo kasi yung battery natin medyo alanganin na. So pakita ko sa inyo, no? So ito yung kinita natin ngayon. 481, no? 481. Tapos nakalimang booking tayo. Tapos yung cash wallet natin, may nadagdag siyang 100 kasi 300 yan kanina. So may nadagdag na 175, no? May nadagdag na 175 dyan. Tapos plus yung 481. So yan po yung kinita natin mula alas 12 hanggang alas 3. Okay? So dito ko natatapusin yung vlog na to, no? So maraming maraming salamat, no? At ako'y gagarahe na. At yung memory card ko, no, dito sa camera ko ay puno na rin. So nagbura lang ako ng ilang video para lang maipakita ko sa inyo o ma-record ko sa inyo yung kinita ko ngayong araw na to. Bye!